Bakugan, ang pangalan na nagpasiklab sa mga imahinasyon ng mga tagahanga sa buong mundo, na nagbabago mula sa isang koleksyon ng mga laruan tungo sa isang napakalaking pandaigdigang prangkisa. Mula sa mga epikong labanan sa larangan ng paglalaro hanggang sa mga animated na serye at mga laro ng card, ang epekto ng Bakugan ay hindi maikakaila. Ngunit narito ang malaking tanong, ano ang susunod para sa minamahal na prangkisa na ito? Well, hawakan ng mahigpit dahil ang mga bagay ay malapit nang makakuha ng napakalaking pagkasira ng Bakugan. Live-action na pelikula. Hey, everyone! Welcome back to the channel. Kung fan ka ng Bakugan sa paglaki, baka alam mo na na malaki ang pagbabalik ng franchise. Pagkatapos ng matagumpay na pag-reboot ng anime noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, dinadala na ngayon ng Spin Master ang mga bagay sa susunod na antas sa pamamagitan ng pagdadala sa Bakugan sa malaking screen gamit ang isang bagong-bagong live-action na pelikula. Narinig mo iyan ng tama, ang mga video sa Bakugan ay malapit nang mapuntahan ang lahat. Alam mo na ang tungkol sa paparating na adaptasyon na ito, at magtiwala ka sa akin, magiging isang epic na biyahe ito. Una, maglakbay tayo ng mabilis sa memory lane. Unang lumitaw ang Bakugan noong dalawang libo at pito, kinuha ang mga laruang pasilyo, kasama ang mga iconic na spherical na nilalang na iyon, Bakugan Battle Brawlers. Kasama ang mga laruan, isang card game ang pumatok sa merkado, at sumunod ang isang kapanapanabik na serye ng anime na mabilis na naging isang pandaigdigang sensasyon. Ngunit ang mundo ng Bakugan ay naging mga laruan lamang, mga brawlers, na nakikipaglaban sa kanilang Bakugan sa mga larong may mataas na stake, mataas ang enerhiya, ang anime, ang mga laruan, at ang mga card ay nagsama-sama upang bumuo ng isang prangkisa na nagkakahalaga ng higit sa isang bilyong dolyar. Ngunit hindi lang ito tungkol sa nostalgia. Fast forward sa ngayon, at ang Bakugan brand ay umuunlad, na nagbabalik sa malaking paraan gamit ang bagong nilalaman at ngayon isang live-action na pelikula. Kaya't sino ang nasa likod ng ambisyosong proyektong ito, at ano ang maaari nating asahan? Halina't buksan ito. So sino ang namumuno sa kapanapanabik na bagong proyektong ito? Well, ang direktor ay walang iba kundi si Brad Peyton, isang pangalan na makikilala mo kung fan ka ng mga pelikulang Dwayne The Rock Johnson. Si Peyton ay nagdirect ng mga blockbuster tulad ng Journey two, The Mysterious Island, San Andreas, at Rampage. Kilala si Peyton sa kanyang dynamic na visual na estilo at sa kanyang kakayahang magdala ng mas malaki kaysa sa buhay na pakikipagsapalaran sa screen, at iyon mismo ang gustong makita ng mga tagahanga ng Bakugan.
Malaking laban, epic stake, at isang nakakaengganyong mundo kung saan maaaring mawala ang mga tagahanga. Ang pelikulang ito ay hindi lamang tungkol sa nostalgia para sa mas matatandang mga tagahanga, ngunit tungkol din sa pagbuo ng isang bagay na maaaring makaakit ng bagong henerasyon ng mga manonood. Si Brad Peyton mismo ay nagpahayag kung gaano siya nasasabik tungkol sa proyekto. Sa isang kamakailang pahayag, sinabi niya, "Kami ay nasasabik na bumuo ng isang hit na franchise na may pandaigdigang apela. Ako ay tiwala na kami ay lilikha ng isang dapat makitang kaganapan sa pelikula na nagbibigay katarungan sa kakaiba at epikong mundo na Bakugan." At kapag may sinabi ang isang direktor na kasing kalibre ni Peyton, alam mong nasa espesyal ka. Siyempre, hindi natin maaaring pag-usapan ang Bakugan nang hindi binabanggit ang Spin Master, ang kumpanya sa likod ng linya ng laruan, ang mga laro at ang serye ng anime. Ang Spin Master ay hindi estranghero sa paglikha ng mga minamahal na pandaigdigang franchise. Sila rin ang mga utak sa likod ng Paw Patrol, ang mga linya ng laruan para sa Harry Potter at Minecraft, at nakikipagtulungan pa sila sa D C Comics para sa kanilang mga superhero na laruan. At huwag nating kalimutan na nakita na nila ang tagumpay sa pagkuha ng kanilang mga intelektual na pag-aari sa malaking screen. Kaya, makatuwiran na nais ng Spin Master na dalhin ang Bakugan sa susunod na antas, na dalhin ito sa isang bagong manonood na may isang live-action na pelikula. Ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang maaari nating asahan mula sa pelikula. Bagamat wala pa tayong full plot breakdown, alam natin na ang pelikula ay magtutuon sa mga iconic na Bakugan battle. Asahan ang napakaraming aksyon, posibleng maging bagong storyline na hango sa anime at mga linya ng laruan, ngunit nagdadagdag ng ilang mga bagong twist. Pagkatapos ng lahat, ang live-action na pelikulang ito ay dapat na namumukod tangi sa kung ano ang ginawa ng unang pelikula sa Bakugan.